Good morning, everyone! Magandang Martes po ng umaga, guys. Ito na naman po tayo sa ating vlog for today. Ipakita ko po sa inyo, guys. Share ko lang po ang saging na tanim ni Kamuring. So yun, guys. Ito yung naging bunga ng kanyang tinanim doon sa vlog ng Jublas TV, guys. Ayan po. So yan. Short video lang po tayo, guys, kasi meron pa po tayong gagawin. So yan, ayan guys, hindi mo po akalain. Bumunga na po yung kanyang tinanim doon sa vlogs ng Jublas TV. Ayan po, guys. Ayan. Ayan. Kahapon po ito dala namin galing sa auntie niya sa may Batasan. Ayan guys. Bali, hinati-hati na po namin to. Dalawang buwig. Ayan guys. Yung mga nakuha namin kahapon. Shout out everyone! See you my next video. Salamat po sa pag support po sa channel namin ni Kamuring TV sa ni Replos Flor TV. Thank you guys. Bye bye. See you my next video.